Ayan, andito na ako sa bahay. Nakapagluto na ako. Maaga ako umalis kasi di ko na inantay yung result. Isasabay ko na lang yung x-ray sa result ng C T scan. Sa Biyernes ako babalik doon para sa pagkuha ng result kasi two to three days ang C T scan. Tapos, ano pa na ito? Diretso na punta sa doktor. Meron ako dito. Ito yung niluto ko, yung tortang talong. At saka meron akong buko juice. Ayan. At saka meron akong tuyo. Ayan, nilagyan ko na ng yelo yung aking buko juice at saka yung tuyo. Ay, yung talong at saka yung tuyo. Kain tayo. Ayan, kain na tayo. <laughs> Ito pala yung camera. Ayan yung aking kanin. Magkikinamay lang ako. Kakain ako ng tuyo at saka meron akong suka. Oh. Yung sukang binili ko to doon sa ano, sa Baguio. Ayaw ng mga anak ko. Ako lang ang gumagamit. Ayan, inom muna tayo ng juice. Nilagyan ko to ng ano, fresh milk. Ayoko kasi ng buko juice doon sa ano, sa yung nagbibinta kasi masyado matamis siya. Meron tayong kit sa Q F C yung gamit namin pag ganito, tsaka pag ano ka na to, uh, pritong isda, pag gusto nila Rhea, U F C ang gamit nila. Pag ano naman, mga karne, dun sila sa tomato ketchup. Ayan. Ito lang kasi yung pinakamabilis na lutuin na tortang talong. Pagdating ko si Rhea, gusto sana magluto ng maling. Ayoko kasi ng maling dahil ano, maalat siya. Naka-preserve siya. Mas maganda na yung ganito na tortang talong. Mas healthy siya kumpara sa maling. Siyempre yung ating tuyo, hindi naman talaga yan healthy. Parang ano lang yan, panimpla lang. Nagmamadali ako kumain kasi yung mga customer kanina pa nag-aantay sa baba. Pagdating ko, naglapitan na sila. Sabi ko hindi muna, magluluto muna ako at saka kakain para tuloy-tuloy ang pagbukas ko ng shop. Kakain ako ng konting tuyo. Konti lang.
Okay naman yung suka sa tuyo. Pero yung pinakamasarap na suka para sa tuyo, para sa akin ha, yung suka ng niyog. At tapos meron din bawang at saka sili. Ayun din yung ano, yung pinakamasarap sa tuyo. Ah, masarap yung ano, yung ano ka na to? Suka nga sa tuyo. Sa pangalawang sausaw ko masarap siya. Isang maliit lang yun na tuyo. Pwede na yun sa akin. Basta uminom ng maraming tubig. Itong araw na to kailangan makatatlong litrong tubig ako. Oo nga, masarap ang tuyo sa suka. Ang mahal ng C T scan sa ano, sa E P O. Ay sa, sa Diliman. Sa Diliman Doctors Hospital ang mahal. Higit ten thousand ang C T scan. Sa E P O nagpa, ano din ako, nagpa C T scan din, parehas din ang request yung ano, sa brain siya, yung sa plain lang siya, seven thousand five hundred doon. Dun sa ano, sa ano ka na ito, sa Diliman, Diliman Doctors Hospital, bali twelve thousand mahigit.
Ay, eleven thousand mahigit kasi bali thirteen thousand two hundred yung ano binayaran. Pero yung ano, yung sa X-ray, one thousand eight hundred twenty. Tatlong X-ray yun. Kaya one thousand eight hundred twenty. Kaya mahal yung ano, C T scan. Ayan, matatapos ko na. Matatapos ko na yung ano, pagkain. Walang mai-upload. Ito lang ang upload ko.
Tapos yung hagdan, sabi niya, sige, pwede. Pero sama mo yung hagdan, nasa kay Orly. Sabi ko, yarawan mo na lang ako.
Ayan, may nasobrang konting-konting kanin. Ilalagay ko na lang to sa pusa. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.